Las, ganito mangyayari.
Paano?
Ah, ang plano, ganito. Kasi ang
Okay, may plano din ako, may plano din ako. Anong plano nyo? Puro kayo kwentuhan, hindi kayo nagtatrabaho eh.
Kaya nga eh. Tagal mo eh.
Ewan ko kung makilala mo ako, Las.
Subukan mo ako mamaya.
Papagalitan ko yan sa harapan mo si porman.
Sermonan mo.
Sermon ako, gusto mo? Sermon ako.
Pagalitan, bawasan mo yung sahod, ilipat mo sa atin.
Pag hinanap niya ako, sabi mo, nag-CR lang.
Ah. Ah.
Ha?
Ah, ang bala. Sino po kayo, sir?
Ako ang inyong engineer.
Ay, engineer po! Sir, magandang hapon. Magandang hapon po, sir! Magandang hapon po!
Las, ako to, Las.
Engineer, kailan mo magpasahod?
Ha?
Oh, kailan ko pasahod?
Magpasahod ka na mamaya. Or kaya bukas.
Ito na, oh, nag-aantay na, oh.
Bukas.
Magpasahod ka, titignan kita.
Mm.
Ah, sakit no? Basta titignan kita.
Oh, sige, hindi.
Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Hoy! Eh, ano na?
Las.
Ano yung pakay mo? Asan yung plano?
Sipag ah.
Alam mo, ha, magbe-bare months na.
Oo nga eh. Ano, papetiks-petiks lang ako. Ah, tinatamad ako magtrabaho ngayon.
Kaya ngayon, wala ka talagang kwenta nila eh.
Bakit?
Yung plano mo, asan na? Di mo binabanggit.
Ayan na nga ba yung sinasabi ko, Las.
Inaantay lang kita yung timbre mo eh.
O, relax ka lang, di ba sinabi mo kasi nakaraan?
Oh.
Babawi tayo kay porman.
Kailangan yan, kailangan natin yan.
Ano mo, kaya hindi ako gumagalaw-galaw?
Mm.
Kailangan ma-refresh ang utas ko, Las.
Ah!
Las, yung utak ko, Las. Kailangan maging refresh. Kailangan wala akong gawin-gawin. Kasi hindi naman naging magpaplano ka ba?
Wala, hindi ko na kaya yan.
Oh, ay, magtrabaho ka. Ako, hayaan mo ako dito. Hayaan mo ako mag-relax, relax.
Ah.
Siyempre, ako magpaplano eh.
Gawin mo na, puro ka plano.
Eh, relax. Ganito nga, Las, oh, di ba? Kailangan masarap yung kinakain ko.
Yan.
Kailangan nasa ano ako, malamig na lugar.
Sige na, pahinga lang dyan, gagawa mo na ako.
Sige, kasi nag-iisip-isip ako eh,
Sige, usap tayo, usap tayo.
Las, ganito mangyayari.
Paano?
Ah, ang plano, ganito.
Mm.
Okay, may plano din
Kasi ang
Magkano?
ako, may plano din ako. Anong plano nyo? Puro kayo kwentuhan, hindi kayo nagtatrabaho eh.
ano?
Kaya nga eh.
Isang martilyo, dalawang tao.
<laughs> Hindi, ano ko. Ano kasi, nagpapahinga kasi ako, por. Kasi gawa ng naghukay ako doon. Kasi pa ano na to eh, patapos na rin to eh.
Yan tayo eh.
Hindi, ngayon lang nagpahinga yan kasi ano, pagod na rin yung tao na yan. Ako, kaya gumagawa lang din ako ng ano, paraan.
Eh, bayaran nga kayo dyan. Araw nga yung bayaran nyo dito, di ba? O, tapos yung kilos ninyo.
Oo, oh, arawan.
Inang yan, luging-lugi pa ako dyan.
Eh, lugi ka pa ah.
Uy, masipag yan, masipag yan ah.
Kaya nga wala, pinasahod ako ng engineer.
Uy! <laughs> 2, 3, sa akin 3 di.
3, 4.
4, 5, 6. Ah, tag 3,000 tayo.
Oo nga.
Akin to. Sahod ko to nung nakaraang buwan, ngayon ko lang kinuha. Kasi mag-ber months na rin, di ba?
Bare months nga eh.
Uuwi din ako next month eh. Iiwan ko kayo dito, okay lang ba?
Pa, kami.
Paano kami?
Kami kaya, kami.
Kayo? Kailan mo matapos eh, estimate nyo? Kasi mamadali na rin yun eh, may-ari niyan eh.
Feel ko,
Uwi na rin dito eh. Dapat daw, December, tapos na yan.
Kasi siya pinagawa mo.
Woo! Pera.
<laughs> Sabihin mo sa nagpagawa nito, siya gumawa para gusto niya matapos agad. Puking ina mo. Sabihin mo sa kanya, tang ina mo. Sino minura ko sa inyong dalawa? Ako. Wordplay.
Bars yan, boy! Bars!
Bars.
Ito.
Di ba? Tira mo, tayo wala. Patak-patak lang bigyan natin, di ba? Ano talaga to eh? Napakingit eh.
Kapang ka!
Sinasahura ka, mahanap ka pa. Ano ba itong ginagawa ninyo? Pampistay ng bigas.
Bigas.
Ano kasi dyan? Ginagawa dito.
Oh, yan.
Kanina pa kami nagawa, nagpapahinga lang.
Dalawa lang kayo kumikilos eh. Lagyan niyo pa ako. Oh, pukpukin mo. Hawakan mo ako.
Yan. Pukpukin mo sa ulo. Ay.
Tunay.
Ayun. O, yun. Basi.
Gago tunay. Tumama ba?
Hindi, pati nga ako.
Tunay yun.
Wala yan, na-please lang yan.
Eh,
Dito lang ako.
Tang na.
Doon ako sisigaw.
Pahinga muna, pahinga muna.
Doon ako sisigaw.
Pahinga.
Ligaw na bala lang yan, por.
Ikaw kasi.
Sa kasi.
Las. Ito na las.
Gawin mo na yung plano.
Ito na las.
Gawin mo na.
Diba sabi ko sa'yo kanina, ayun nakaraan, ako magpapanggap na engineer.
Tagal mo eh.
Ewan ko kung makilala mo ako, Las.
Subukan mo ako mamaya.
Papagalitan ko yan sa harapan mo si Foreman.
Sermonan mo.
Sermon ako, gusto mo? Sermon ako.
Pagalitan, bawasan mo yung sahod, ilipat mo sa atin.
Pag hinanap niya ako, sabi mo, nag-CR lang.
Ah. Ah.
Ha?
Ah, ang bala.
Sige, Las, tuloy mo yung trabaho mo dyan. Wait lang, dadaan lang ako.
Ang ganda ng labas mo ah.
<clears throat>
Sino po kayo, sir? Magandang, magandang hapon po. Ano po nga din, sir?
Kumusta kayo dito?
Okay lang naman po. Bakit po, sir? Sino po kayo, sir?
Ako ang inyong engineer.
Ay, engineer po! Sir, magandang hapon, magandang hapon po, sir! Magandang hapon po!
Las, ako to, Las.
Ne!
Ah, Las!
Hanip ka talaga, ne! Hanip ka talaga, ne!
Ah, eh, makilala mo ba ako sa pool?
Kumabog ang dibdib ko sa'yo!
Relax, di ba? Sabi ko sa'yo, papataasin natin yung sahod natin.
Magaling ka talaga!
Huwag mo hawakan yung mic mo.
Sorry.
Sabi ko sa'yo, papataasin natin yung sahod. Tinan mo, kilala mo pa ba ako?
Hindi kita makilala, ne! Akala ko kung sino eh!
O sige, titignan ko darating dito si Foreman ha.
Sige.
Alis muna ako.
Gagalaw, no?
Sasabunin ko yan.
Galingan mo, ha?
<laughs> O sige, magtrabaho ka na muna dyan.
Magaling ka talagang kupal ka!
Ah, kayo na pa yan ah.
Por! Patapos na, por!
Kayo na pa yan ah. Di matapos-tapos yan ah.
Patapos na, last na pukpok ko na nga yun eh. Kasaktong dating mo.
Mas ka na, tanggal ka na dito. Ang liit-liit lang yan.
Tanggal na agad ako, por!
Excuse me?
Nang ina mo.
Engineer, tanggalin na agad ako nito, oh!
Tapos na ang maliligayang araw mo.
Narinig mo?
Engineer? Eh, engineer! Ikaw pala yan!
Huwag mong hawakan.
Ang dami nagsusumbong sa akin dito na hindi mo pinapasahuran ng tama. Kulang.
Ginugutom pa kami dito.
Halika nga rito.
Uy, huwag ka magsumbong.
Sige, sabihin mo lahat sa akin, sige.
Engineer, ginugutom na kami dito. Kulang ang pasahod.
Binibigay ko sa inyong pasahod, 800 to 1,000 a day.
Totoo ba?
Totoo.
Natatanggap ko 200 lang ah.
Grabe ka.
Eh, mga naniniwala kayo.
Ano ba kaya ano eh, kawawa to yung mga nasa baba eh.
Kawawa talaga.
Kagaya mo.
Engineer, baka maniniwala ka dyan, eh, isa rin yan sa magnanakaw dito.
Magnanakaw ka ba?
Nagbago na ako, nagbago na po.
Nagbago na. Alam mo yung tao na yan, bigyan mo ng pagkakataon magbago.
Oh, buti pa si engineer nakakaintindi.
Halika nga rito.
Opo.
Kayo, papasahurin namin kayo ng tama.
Yan!
Oo, tama, tama sahod.
Kung ano yung... Hoy! Huwag manahimik ka dyan.
Kunwari, Pardo.
Lahat ng benepisyo ibibigay ko sa'yo.
Yan!
Ha? Lahat, gagawin ko masaya ang Pasko mo.
Ako.
Ikaw, magpasko ka sa kulungan, paskulungan ang ano mo, ang dadanasin mo sa akin.
Tapol!
Ikaw, pinagmamasdan ko lang kayo.
Engineer, wag naman. Wala naman ganyan ang engineer.
Nakasipat lang ako sa inyo.
Nakaganyan na pala si engineer.
Nakaganon ako sa inyo. Nakaganon ako. Grabe ka sa mga tauhan mo.
Nakita mo pala yun, engineer. Salamat po! Salamat po, sir!
Wala na. Andito na tagapagtanggol nyo. Andito na.
Salamat po!
Tatayo ako kayo mismo.
Ay!
Maniwala ka sa akin.
Panggap lang yan!
Hey, panggap.
Panggap!
Ay, engineer.
Maniwala ka sa akin. Magpapasko ka sa kulungan.
Ay, wag naman, engineer.
Hindi mo lang.
Wag naman.
Huwag kang...
Eh, mga pamilya ko, engineer, isipin mo rin ako.
Hindi mo iniisip nga yung pamilya nila eh. Tapos yung pamilya mo, isipin mo, makukulong ka.
Oo nga eh.
Uy.
Ha? Pagpapaskuin kita sa kulungan, pag hindi mangyari yan, nako, tanda mo, papaputol ko mismo yung sariling daliri mo.
Bakit daliri ko, engineer? Hindi sa'yo.
Kaya, ba't sa akin? Masakit yan. Tanda mo yan.
Eh, anong gagawin natin, engineer?
Taasan mo yung sahod ng mga yan.
Uy, mataas sahod na ito. Uy.
Magkano sahod mo?
Ano sahod mo?
250 lang po, engineer.
Di ba?
Kawawa na kami na sa baba.
Tanggal ka na.
Uy.
Gusto mo? Tanggalin kita?
Yes! Palit, palit mo sa akin, oh.
Hindi pa tapos na ito, engineer. Oh. Mawala kayo dito ng porman, wala kayong sahod. Hindi ba di?
Sige, bibigyan natin siya ng pagkakataon. Gusto ko taasan mo yung sahod ni Kulas, pati nung Rene.
Saan yung Rene na yun?
Sila, nagsiya,
Yung...
Rene!
tumatay po, tumatay po.
Mali.
Si Rene!
Tumatay po.
Nag-CR ba? Nag-CR.
Nakita mo na ba si Rene, ano, engineer? Isa rin yung inang taong yun.
Alam mo, hindi ko pa nakikita yung Rene.
Uy, mabait ang tao na yon. May tiwala ako sa tao na yon.
Alatang ano siya, dapat siya sa serbisyo. Tsaka masipag ha.
Alam mo, ha?
Masipag ang tao.
Totoo.
Iniisip pamilya niya.
Magnanakaw nga yun eh.
Magnakaw, hindi niya intensyon.
Oo, alam ko.
Alam mo, hardword yung tao na yun. Nakikita ko pa lang ha, nai-imagine ko pa lang siya, hindi ko pa lang siya nakikita.
Oh.
Yung po, ito, demonyo yan. Sagad sa kademonyo yan.
Alam mo, alam mo yung itsura pa lang, oh.
Eh, tumatawag sa akin si engineer. Sabi, ito daw sahod ninyo, ganito, ganyan. Hati daw kami sa 1,000.
Wala akong sinasabing ganon. Tanggal ka na nga.
Nice!
Wait lang. Ito ba, engineer, ah, nakasabayan ko to magbenta ng mga ritaso.
Oh.
Oh, yan!
Nagbenta ka ng mga ano?
Engineer, wala na yung mga tira-tira na lang yun, mga pako-pako.
Mga tira-tira na lang pala eh.
Mga pako-pako na lang yun.
Tira na
Hindi engineer.
Pako lang yun.
lang, ha? Pako lang.
Ba't ang bait mo sa kanya?
Ikaw, ninakaw mo bulto-bulto?
Po, totoo po!
Hindi ako kumukuha ng mga tanso. Ito kumukuha ng tanso. Pati si Rene.
Kunwari po, oh.
Ina mo ka!
Hanapin ko si Rene.
Uy!
Hanapin ko si Rene.
Dito ka muna.
Kinakausap pa kita, huwag kang bastos.
Bastos mo talaga yan.
Engineer ako.
Oh.
Ha? Nasa babaan lang kita. Huwag mong saluduan, ha? Hindi ako sundalo, ha?
Ano ba to sa engineer eh? Parang di na mabiro to.
Gusto ko makita ka na ano, nandyan sa kalye, nanghihingi-hingi na lang. Gusto mo?
Tagal naman.
Babaguhin ko buhay mo. Huwag kang paloko-loko, loko.
Ano? Oh, ito, bigyan kita 1,000.
Hindi.
Bumubulong, oh.
Huwag kang mag, ano dyan. Gusto ko, taasan mo yung sahod ng dalawa na yan, Nicolas. Sige, iyak ka. Para mas maawa ko. Nakakaawa ka. Nakakaawa.
Nakakaawa, ganyan naman lagi yan dito.
Papataasin mo yung sahod niyan, 1,000 a day. Meron pa silang bonus.
Woo!
Ayaw mo ba? Tanggal ka na.
Eh, sige, bonus, Bonus, bonus.
Sige. Sa December, meron silang 13-month pay.
Swerte. Ako lugi.
Lugi ka? Sige, alisin na kita, ha. Papasukan natin to ng DOLE.
Yan.
Ha? Sabog na sila.
Opo.
Huwag mo nang pasukan ng DOLE to eh. Madamay ka dito, engineer.
Ngayon, ako, wala akong ginagawang masama. Gusto mo?
Huwag naman, engineer, kasi syempre nangangailangan din ako mag-December eh.
Pasukan na yan, pasukan na yan.
Uy, isa ka pa.
Ayan. Mataas sa sahod, benepisyo para sa mga trabahador, Pagkain sa araw-araw,
Noted.
Ayan ang dapat.
suportahan kayo.
Ayan ang totoo.
Ako.
Yung, Ikaw, di ba, marami ba tayong ano, mga buhangin dyan?
Saan? Yung akin.
Kumain ka ng buhangin.
Yan, masarap din yan minsan, ha.
Akin na binigay ko sa'yo yung pera.
Engineer.
Akin na.
Uwi ako ng ano.
Wala akong pakialam. Pumunta ka na sa Masbate, maglakad ka. Umalis ka muna. Mag-uusap kami nito.
Sorry, engineer, ah.
Oo, sige, sige.
Wala ka pala eh. Last. Ah, galing mo talaga ni.
Oh. Susunod dito, sahodan na, ha? Bukas sahod natin. Sure yan. Ha?
Kwarta.
Hawak mo to.
Talino mo talaga ni. Kung hindi dahil sa'yo, walang ganyan eh.
Ha?
Ang bait mo po. Engineer, ang bait na tao mo po. Malaki ang pasalamat ko sa'yo, sir.
Masyado kang ano.
Salamat ko lang, engineer, yung yosi ko. Alis na ako.
Umalis ka!
Oo. Galit na galit eh.
Ne, ne, last, last, last. Antay mo.
Mo talaga.
Babalik ako. Ayan o. Hati tayo. Bukas sahod na.
Yan.
Sahod time, ha? Lalaki na, malaki na sahod natin.
Malaki yan.
Okay?
Ang talino mo.
Engineer, kailan mo magpasahod?
Ha?
Ah, kailan ko pasahod?
Magpasahod ka na mamaya. Or kaya bukas.
Ito na, oh, nag-aantay na, oh.
Bukas.
Magpasahod ka. Titignan kita. Ang sakit, no? Basta titignan kita.
Oh, sige, hindi. Nandito ko bukas, engineer.
Wala, ba't ko sasabihin sa'yo? Titignan lang kita kung nagbago ka na, kung ibibigay mo ba talaga.
Alam mo talaga nakakaawa eh.
Nakakaawa to.
Sige, engineer, bukas ah.
O, sige, sige.
Bukas, alas 3 ah.
O, sige.
Sige po, Porman.
Ay, magpapasahod ako maaga, alas 3.
Opo, Porman.
Alas 3. Alas 3.
Sige na. Dito.
Nasaan ko yan?
Halika rito.
Ayan. Engineer, pahingin pera. Yun.
Ito.
Engineer.
Martilyo, papalo ko sa'yo. Sige, sige, wait lang. Dito na ako. Mag-usap muna kayo.
Por!
Puta na, yabang-yabang mo kanina. Nasaan si Rene? Oh! Ano mo kasama mo?
Tumatay eh.
Dinudurog niyo ako kanina. Bukas pasasahod ako dahil sa inyo eh. Wala akong talagang makukuha. Uwi pa ako ng Masbate oh.
Ganun naman talaga.
Hoy! Hoy!
Sir, nasapakin ako! Ah! Agay!
Ano ka? Sahod na natin bukas.
Ang galing mo talaga!